Hello, good morning. Hindi pa napatay yung street light eh. Oh. seven thirty-five, ah, six thirty-five na, hindi pa napapatay yung street light. Nalasing siguro yung ano, tigapatay. Hello, good morning. September to ngayon, September two. At uh, tayo magpapakain ng ating uh, dumalagang baboy. Isang kilot kalahati sa umaga, isang kilot kalahati sa hapon. Ayan. Good morning po sa inyong lahat. Good morning. September na, September. Merry Christmas po sa inyong lahat dyan. Merry Christmas po sa inyong lahat dyan. Yun, nakita na siguro yung ano, yung nag-leak na tubo kahapon. Hinukay nila yan eh. one hundred forty meter yung hinukay nila. Nagsalasalabat di ano, yung ano, tubig, linya ng tubig. Oh. Ayan, wala na yung tubig dito, ayan oh. Yung kasi hindi naman ginagamit yung tubig. Tumatakbo yung metro. Kaya naghukay sila dyan. Eh, hindi makita eh. Biruin mo nga naman, tumatakbo yung metro. Hindi naman, wala mang gumagamit. Eh, di ibig sabihin talaga may leak. Hello, Peggy. Good morning. Good morning, Peggy. Ayan o. Ang aking dumalaga. Ang aking dumalagang baboy. Oh, ano? Kumusta na? Kumusta? Ha? Kumusta? Ha? Kakain na, kakain. Yan ang aking si Peggy. Ayan siya, kumakain. Sa September seven, five months. Ayan o. September seven, five months. Kaya sinasanay ko na sinasanay ko na na nakatali. O ayan, para sasanay siyang nakatali.
Oh. Wala, hindi pa masikasong malagyan ng ano, ng uh, ipa. Hindi ko alam kung ipa o malamang nito yung ano, yung uh, kusot ng kahoy mailagay dito. O di kaya yung uh, mais, yung mga puno ng mais. Kasi dito sa amin malapit ng mag-ani ng mais eh, baka yun ang mapalagay dito. Yan. Biro mo nasiksik nila yan. Yung ipa noon na nabahaan, hindi naman naalis yung ipa eh. Kasi bumaba siya eh. Kasi nabasa nga siya eh. Ngayon nung natuyo, aywan ko bakit na ano, natunaw. Ganun pala yun. Hindi naman lahat inadala yung ano, yung ipa. Natunaw. Tapos yun nga, nilagyan ko ng sampung baboy uli yung biik. Eh, nagtagal-tagal eh, natutunaw oh. Ayan oh. Kaya wala na uli sa level. Ganun pala yun. Dapat yan halos pantay dito eh, dito. Natunaw eh oh. Ayan, mga damo-damo na lang yan, yung hindi niya na, hindi nila nauubos. Oh, yan siya. Lapit na yan. Walong, ah, tatlong buwan na lang, pwede nang pa-E I. Pero sabi nila, six months, seven months, pwede na raw pa-E I basta naglandi. Ano pa lang eh, five months pa lang eh. September seven, five months. Kaya subukan ko mag ano, subukan kong mag-aalaga ng uh, inahin baboy. Kasi mahal din naman naman biik eh. Pero mo ngayon yata por pakinig ko four thousand five hundred dito sa amin. Eh kung mayroon kang sariling uh, inahin, o ay di, hindi ka nabibili. Sana okay lang to. Sana okay ka lang ha. Oh. May ano to, may lahing Duroc sa yan, oh, itim. Batik. Batik yan, batik. Ubusin mo yan at yan eh, pag hindi mo naubos, Tutulungan ka ng manok diyan pag hindi mo naubos yan. Maluwag na maluwag siya rito ngayon. Maluwag na maluwag siya. Kasi ito, ang capacity nito, pang sampuan eh. Pero naobserbahan ko eh. four meter by four to eh. Ang laki nito. Pero naobserbahan ko eh, yung sampu, maluwag pa rin eh. Ewan ko ah. Kasi yun ang sinunod ko lang sa ano eh. Sa housing ng mga may babuyan eh. Housing ng ano, yung uh, housing uh, proposal ng uh, Feed Pro. Pero ngayon hindi na Feed Pro ang gamit ko eh. Purina. Kasi yung kinukuhanan ko ng feeds eh wala siyang product ng Feed Pro. Purina at saka yun yatang Feedrolac. Eh yung ano, yung Feedrolac, yung uh, tawag dito, yung breeder one thousand nine hundred. Tapos yung uh, Purina naman one thousand five hundred fifty. fifty kilos. Eh doon na lang ako sa Purina. Medyo mababa ng konti. Yun namang Pedrolac one thousand five ah one thousand five hundred sixty yung uh, Purina. Ah, ah tawag nito, Pedrolac. Pedrolac, yeah, oh, Pedrolac. Pero yung kinakain niya, Purina yan, Purina. Okay, Peggy. Ubusin mo yan. Binabantayan ko at uh, uubusin ng manok eh. Oh, yan. Kukunti na. Oh. One and a half yan eh. One and a half kilo sa umaga. Tapos sa hapon, one and a half kilo rin. May tubig ba? May tubig. Ay, may tubig pa siya. Matagal niya maubos yan eh. Lalo kahapon na ano, na kukunti na kahapon yun. Siguro mga nasa one gallon na lang yung laman nito. Yung tangke. Di binuksan ko. Eh, nakadalawang oras na bago ako, bago ko naalala. Oh, punong-puno eh. Ayan. Tumapon dito sa wallowing pool. Tumapon dito sa wallowing pool yung Tubig. Balikan ko eh, alas otso trenta na yata ng gabi. Kaya ayan, medyo marami-rami yung tubig sa wallowing pool. Oh. Yan. Ay, Peggy. Ayan siya, oh. Magpa five months. eight, seven to eight months. Ayan. Ay kahapon pumunta riyan yung technician dun sa kapitbahay ko kay uh, Edgar, pamangkin ko. Nag, uh, ano siya, nag, uh, nagpa-E I siya kahapon. Ngayon doon ako dumaan sa likod. Sabi sa akin eh, "Kel, huwag ka dyan sa ano, sa ano, at baka ma, ano, ma, magulat." Kasi bagong E I. Ano kayang epekto nun doon sa bagong ano, bagong uh, bagong uh, E I? Kasi tinanong ko kung kung nagpa-E I siya. Oh, ano? Busog na. Ha? Naubos mo? Oh, yan, naubos niya. May konti pa. May konti pa. Para na yun sa manok. Ayan, iwan na kita.